Hindi nakaligtas sa mga ari-arian at personal na detalye kay Bamban Mayor Alice Guo nang muli itong sumalang sa pagdinig ng Senado. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
If you're really Chinese and fronting for other people, go back to your country. But if you are Filipino and you were born here, convince us.
Yan ang gusto talagang malaman ng mga senador sa kontrobersyal na si Bamban Mayor Alice Guo nang humarap siya kanina sa pagdinig. Ayon kay Guo, sa Bamban siya lumaki mag-isa at pinupuntahan lang ng kanyang ama. Sumunod ang tagpo sa pagdinig.
Please tell us about your father uh, who's from China, and he visits you, he used to visit you when you were a child, and the family of your father in China, and where are you uh, from China, uh, in Fukien?
我的老爸嗯对大陆来。
Continue.
嗯，我毋是，我毋是中国人。
In English, the interpretation would be, my father is from China. I am not a Chinese. I am a Filipino.
Mistulang nakuyog ang mayora sa mga tanong sa kanyang citizenship. Pati mga personal niyang impormasyon hindi pinalagpas.
Paano mo mapapaliwanag na yung date ng kasal ng magulang mo na iba-iba dito sa tatlong birth certificates ninyong tatlong magkakapatid na kinonfirm ni tatay mo na sina Sheila at Siemen Leal Guo ay mga kapatid nyo, pero sa mga birth certificates ninyo, iba-iba ang petsa ng kasal nila. At date din ng kasal ng magulang.
Your Honor, as much as possible, ayoko na pong sumagot ng hindi ko po alam. Pero hindi ko po talaga alam at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
Parang lumilitaw, maraming butas yung mga statement mo, nagsisinungaling ka.
Sa pagbusisi naman ni Senator Sherwin Gatchalian,
Doon sa birth certificate, nakasulat doon kasal yung kanyang ama at ina. Tama? Pero ang P S A, at tatanong ko ulit si Attorney Eliezer, nag-issue ho kayo ng ah, certificate na walang major, me, ah, marriage certificate si Angelo Guo, Angelito Guo at Amelia Leal. Tama?
Tama po, um, uh, Mister Chair.
So sa mata ng batas, hindi ho sila kasal.
Apo.
No? So malaking posibilidad rin na itong, itong ah, birth certificate, mali po'y nakalagay dyan. O hindi ho tama ang nakalagay dyan.
Tama.
Tama?
Tama po.
Ang ibig sabihin, yung salaysay ng tatay niya, hindi totoo.
Mataas po ang posibilidad.
Nagsinungaling siya, nakasal siya. Tama?
Posible po.
Kinuwestiyon din ang ilang ari-arian ni Guo, tulad ng umano'y helicopter at mga sasakyan. Pinabulaanan niya na siya ay may-ari ng isang sports car na McLaren six twenty R.
Dito kasi sa iyong ah, income tax as mayor, ah, hindi kaya mong bumili nitong mga dump truck at helicopter kasi five hundred thousand lang ang declared mo na income dito.
Yung helicopter po, ah, partial po ng pinaya, pinag, pinagbayad ko po doon sa helicopter po ay galing po sa tatay ko.
Like,
Car show po yun sa Concepcion po. At since nasa probinsya po kami, gusto lang po namin mapasaya po yung mga kababayan po namin.
Residential house near Q J J Farms, Q J J Embroidery Center, Baofu Compound, J-Link, sorry, Three Link Farm, at another Three Link Farm, uh, Ford Expedition, G M C, truck, uh, dalawa pang Ford, ano, naulit ko lang yung isang Ford. So isa pang Ford, Toyota Land Cruiser, Isuzu truck, or baka yan yan, isa, Honda H R V, Hyundai Tucson, B M W,
Hindi ko na po sila assets, especially yung sa Baofu po, nag-divest na po ako ng twenty twenty-one. Ah, yung sa Ford Expedition po, nabenta ko po siya ng twenty twenty. Kaya ko po siya naalala dahil po nakita po siya sa loob ng Baofu compound. Doon sa Land Cruiser po, hindi na rin, wala na rin po sa akin. Ah, Honda po, wala po akong maalala na mayroon pa akong Honda. Yung iba po kasi dito, ngayon ko lang po narinig, ngayon ko lang po nalaman na nakapangalan sa akin. Pero definitely po wala po akong ganun sasakyan po.
Pati umano'y personal na karelasyon din ni Guo, naungkat din sa pagdinig. May natanggap kasing impormasyon si Senador Jinggoy Estrada.
Wala kang relasyon sa isang public official?
Wala po. Marami na po sila nalilink po sa akin simula po na buksan pong issue. Sobrang dami na po nila nililink po sa akin pero wala pong partner.
Because I have received a very reliable information that uh, you have a live-in partner that manages the uh, POGO operations in your your town.
Wala pong katotohanan po yun.
Muli giniit ni Guo na wala siyang pogo business at hindi raw siya isang espiya. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.